Ayan, oh, ayan, oh, sige. Ang sarap maging bata. Oh, ayan. 'Di ba? Pag ano kasi, 'di ba? Pag ano, nag-aartan pa rin sila. Ah. 'Di ba? Tawang-tawa ko sa mga batang yan. Ah. Dalawa lang sila niyan. Nasa baba. Oo. Oh, ayan. <laughs> Saan, te? Ah, si kuya. Ah, si ate, asawa ni kuya. Yung kanang kamay nila dito. Oh, ayan. Girl! Naka ano pa, oh, nakahawak. Tuwang-tuwa siya, oh. Oh. Ganyan yung mga ano ngayon. Kasi wala nang customer. Ayan. Tapos ayan si ate umalis na. Yung mga customer sa kabilang side. Kasi ito yung line ng mga lamisa. O, wala na kasi tapos na lahat. O, ayan. Ayan. Step by step na naman yung mga lamisa. Ayan. Lahat. Tapos pag ganun, pag ano. Lahat sila. Tapos yun, yung mga ano dito sa may-ari. Ito yung may isang tenant sa baba. Ayan. Tapos yung sa labas, yun yung labas. May naglalakad na mga tao. Ayan o. Tapos pag ano, oh, ayan yung naglalaro kanina. Kailangan pa lahat sila dyan. Dahil may mga, oh ayan, boom! Oh, ayan, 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 ayan. May gugulayin tayo mga estudyante dito. Kaway nga kayo mga bibes. Ayan, dali tawag, kaway, dali. Ayan, oh. Oh, dami, di ba? Oh, ayan. Ayan, oh. Iba na alam, pili kayo kung sino ang pinakamaganda. Oh, ayan. Ito, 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 ayan. Ayan. Yan. <laughs> YouTube the girls. Oh, ayan, ah.
Ay, YouTube. Ay, madidiscover.
Ayan, oh, di ba?
IG ko po, Roy underscore L.
Oh, oh, sige, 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 dali sabihin mo na. Ayan na, dali. Ayan, lahat yan, lahat yan.
Promote nyo na. Pinapromote ko po Jao Roy Shop. Bumili po kayo.
Oh, ayan, pakinggan niyo siya.
Sari-saring shabu. Charis. Joke lang.
<laughs> Yan sila. Dami nila. Kasi ito na lang dito ang grupo kumakain. Ito yung pinakamaingay sa lahat. Ito, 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 ito. Yan, yan, yan. Pinakamaingay sa lahat yan.
HTTPS, ano po, talim.
<laughs> Number 1 nangunguna sa grupo.
Follow nyo po.
<laughs> Ayaw niya. <laughs> Ayaw niya talaga. Ano yun, be?
Tatakbo daw po siya SK.
Oh, ayan. Tatakbo daw siya. Pakiano niyo naman.
Boto niya daw po siya, willing na siya makapag-debate, lalo na pag gabi.
Iba na alam eh. Baka naman pwede mo siyang i-ano, oh. I-meet siya, oh, soon. Oh, ito, ito, ito. <laughs> Ayan, ayan, ayan. <laughs> <laughs> Joke lang, bebe.
Apakyo, apakyo.
Okay. <laughs> Di ba? Saya nila. Ganyan. <laughs> Ganyan sila kasaya.
Ano?
Wala na. Wala na mga customer dito ng iba. Eh, maliliit. Ayan. Ano, girl? Oh, ayan. Hi ka nga! Oh, ayan. Isa pa yan. Isa pa yan. Naka-YouTube to, girl. Coke? Wala na. Ay, check mo nga kung meron pa, Alex. Kaya naglalakad, oh. Naiinis na siya pag ano.
Naka-deliver lang, wala agad.
Check mo. Wala na ata.
Ibig sabihin, kutang-kuta ka na.
<laughs> Kuta ba siya? <laughs> Tawag-tawa.
May kasala kayo dyan, Shai?
Check mo nga. Ito yung mga lamisa nila. Wala na. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Tapos dalawa na lang. Doon sa kabilang side. Wala na, Alex! Ayan. So, hi nga kayo, be! Dalawa na lang sila yan. Dalawa na lang sila sa loob ng Post City. Tapos yun. Babalik na yung container. Ba't ka nangangatok na naman dyan? Bising-busy siya, oh. Wala na, girl! Tapos na. Ayan, post. Tapos wala na. Ayun, lumabas. Lumabas siya.